So mga mamshi, same spot tayo. Mayroon ako nakita. Ayun o, mga lutuan. So sana okay pa sila. Hello mga mamshi. Ayan, so nandito tayo ngayon kay Kumaring Basura. Maghahanap na naman tayo ng basura. Ang daming tapon. May tapon po mo doon mga mamshi, oh. Oh, hindi pa rin nakukuha. At ayan, mangalkal tayo kung meron. Parang wala naman. Parang puro naman basura lang yata. <laughs> So ayan, tingin muna ako mga mamshi. Ayan, mangalkal tayo ng basura today. Let's go. Chan. So ayan mga mamshi, andito tayo sa ibang basurahan. Tingnan ko nga to. Itong bag na to. Ano kaya to? Bago pa siya. Ano kaya to? Saan kaya gamit to? Gear. BR. Hindi kaya para sa cellphone to, mga mamshi. Ganyan siya. Tama ba? Ayan, pa-comment naman sa nakakaalam. Dalhin natin. Pakita natin kay Upa. So, ayan, tingin pa ako dito mga mamshi. So, same spot pa rin tayo mga mamshi. Ito, meron siyang lutuan. Tingnan natin kung okay pa. Oh, okay pa siya. Kaya, kunin natin yan, syempre. Tapos, merong isang ano, wag na to. Okay, ano pang meron? Merong goggles. Kunin natin yung goggles. Ayan, okay pa siya. Okay. So, wala na. Tingin pa tayo dito. Mukhang marami pa dito, mga mamshi. Hello mga mamshi. Ayan, nandito pa yung ano, oh, yung patungan ng TV at saka yung car set. Hindi pa nakukuha. Wala ba nakalagay na sticker nun? Parang meron naman ah. So, ayan. Let's go. Punta tayo sa ibang basurahan. Ayan mga mamshi, nasa ibang basurahan tayo. Ito, meron siyang ano, sandals. Tingnan natin kung okay pa. Okay pa tong isa. Yung pares. Okay din. So ayan, 1 point tayo. Sandals, ang ganda pa. Ayan, tingin pa ako dito kung meron pa. So mga mamshi, same spot tayo. Meron ako nakita. Ayan o, mga lutuan. So sana okay pa sila.
Oh, maliliit sila pero wow, ang ganda pa mga momshi. OMG, check pa tayo ng lutuan. So, tingin pa tayo dito. Baka meron pa. So, mga mamshi, nandito tayo sa ibang basurahan. Wala namang makuha dito. Ayun lang ang meron. Salamin. Salamin. Ayan. So, ayan lang meron dito. So, lipat tayo. Let's go. Diyan. So, ay mga mamshi, dito tayo sa ibang basurahan. Ito, may electric pan. Oh, wow. At, ayan, hindi siya putol. Try natin sa bahay. Kunin natin. Ayan. Wala na. Wala na. Tingin pa tayo. Mamshi, andito tayo sa ibang basurahan. Ito, pakita ko lang yung kukunin ko dito. Oh. Aquarium siya. Aquarium siya mga mamshi. Kailangan ko namin to kasi balak namin mag-alaga ng kung ano-ano pwedeng alagaan. Kaso, madumi pala siya. Marami siyang ano, ayun oh, madumi. So, wag na natin kunin. Madumi naman pala siya. Kala ko malinis. So, ayun. Pinakita ko lang, kala ko malinis. Kukunin ko sana. Lagyan namin ng isda or kung ano pwede. Madumi naman pala siya. Kaya wag na natin kunin. Ayun, lipat tayo. Let's go. Good morning mga momshi. So ayan, pakita natin yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So start muna tayo dito. Ayan mga momshi. So ito is, ano siya, parang, ano tawag dito? BR, PRI? Ano? BR, ano? <laughs> BR something. Ayan. <clears throat> Ayan, ayan guys. Oh, gear, BR. Ayan, I think sa cellphone to eh. Pero tingnan nyo mga mamshi, grabe. Hindi pa siya nagamit. Ayan, may plastic siya oh. Ayan. May plastic siya. Pati yung sa, ayan, ayan niya oh, sa loob, may plastic din. Ano to mga mamshi eh, nilalagay yung ano, cellphone dito sa loob. At buksan natin. Ayan, nilalagay yung cellphone dito. Ayan oh, may mga plastic pa siya mga mamshi. Hindi pa siya nagamit. Grabe, bagong-bago. Ang ganda niya. Ang ganda nito. Ayan oh. Bagong-bago, tinapon na. So, ayan siya. Nilalagay yung ano dito, cellphone. Tapos, ayan, parang ano, para kang nasa loob ng sinihan. Parang ganun yata. <laughs> Ayan. Tapos, ito, meron siyang gamit. Ayan. Tapos, ito.
Ayan, hindi ko alam kung saan yan. Pero ayan mga mamshi, bagong-bago. Grabe oh. No? Grabe talaga dito sa Korea, kahit bago pa. Pag di na nila ginagamit, tinatapon na nila. Ang ganda. Ayan. Ang ganda mga mamshi. Bagong-bago. Grabe. So, ayan. Meron tayo niyan. And then, meron tayo dito. Ah, ito. Sandals muna. Ayan. Okay pa tong sandals. Ayan. Ayan. So, I think size ano to? Size 7. Ganyan. Ayan. So, okay na okay. Sandals. And then, meron tayo dito. Ito, goggle. So, okay pa to. Goggle. Ayan, pag nagsiswimming. Okay na okay pa. And then, marami tayong lutuan na napulot mga mamshi. Ayan. So, start tayo dito. Sa, maliit lang siya. Ayan, Germany. BRK Germany. Ganyang tatak. Ayan. So, maliit lang siya mga mamshi. Pang egg, mga ganyan. Or kung meron kayong lulutong mapapainit na mga maliliit lang ganyan. Ito, pwedeng pwede. Ayan. And then, meron tayo another one. Ayan mga mamshi. Ito, ang ganda niya. Ang ganda nito. Ano ang tatak mo? Ano daw nakalagay? Beka? Ayan. So, hindi ko alam kung anong tatak yan. Para siyang stainless. Stainless mga mamshi. Ayan, maliit lang din to mga mamshi. Pang ano lang to, mga pang egg-egg, ganyan. No? Pwede naman pag ano, may maliit kayong ulam, paglutuan nyo, pagpainitan nyo, ganyan. Ayan. Another one. <clears throat> Then to last, do, diba? Ito naman, anong tatak mo? Frying pan din. Ayan, basta made in Korea siya, kitchen flower. Ayan, maliit din siya mga mamshi, pero medyo ano to, medyo pwedeng may sabaw-sabaw konti. Ayan, puro maliliit na frying pan yung napulot natin, pero ang gaganda nila mga mamshi, o diba? Ayan, magrereklamo ka pa ba? O ganyan yung mga napupulot natin mga lutuan sa ano, basurahan, diba? Mga tinatapon nila. Oh, <laughs> ang gaganda pa. Maliliit nga lang. So, ayan. Abangan nyo soon, mga mamshi. Ayan, sa mga gusto ng mga frying pan dyan. Abangan nyo soon. At meron tayo dito, ito. Grabe mga mamshi. Oh, meron na naman tayong electric pan. Ayan, pero ganito siya. Pa-box naman siya. Ayan, so napakalinis niya. Ayan. So, mamaya tatry ko siya. Ayan, kapag gumana siya, kikip natin. Syempre, papamigay natin soon. Yan sa Pinas. Pag hindi siya gumana, balik natin kay Kumaring Basura. O, diba, mga mamshi? Ang ganda niyang linis niya. Electric pan, tinatapon lang sa basurahan, diba? At halos lahat naman ng nakukuha ko mga electric pan is gumagana. Ayan, napakalinis niya.
Ayan, di ba? Pag gusto na nila magpalit, kahit maganda pa yung item, ano, papalitan na nila, tatapon na nila. Ganun sila dito sa Korea. Napakayaman nila, mga mamshi, ano. So, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. Ayan. So, kahit papano, kahit konti lang yung napulot natin, tingnan nyo naman yung mga napulot natin, mga mamshi, oh. Diba? <laughs> Lalo na to, bagong-bago pa. Ang ganda niya. Tapos, ayan, electric pot at meron tayong mga frying pan na napulot, o, diba? Kahit konti lang napulot natin, kahit papano, jackpot pa din, diba? So, ayun lang mga mamshi, sa mga gusto po makahingi, follow nyo po ang aking FB page, Baby Sarang and Mama din po yung kanyang name. Doon po ako namimigay ng aking mga napupulot. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-like, share, and subscribe na rin po. So, ayun lang mga mamshi, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye!